So ayan, good morning mga par. Ah, <laughs> meron lang akong sasabihin kasi <clears throat> halos lahat ng social media platform nakikita ko doon sa mga uh, comment section na ano, na nagtatalo doon sa pagkakaaresto ni uh, dating Pangulong Duterte. May yung iba masaya na nahuli, mayroong iba hindi. So nagtatalo. Mag-scroll ako sa F B, halos lahat lumalabas ganun eh. <laughs> Ito lang sa akin mga paro. Ah, sa akin lang ah. Bakit ba magtalo? Di ba? Naaresto nga eh. Oh. So, antayin natin yung anong resulta. So, bakit tayo magtalo? Ganito, ganito kasi yan mga paro. Kung tingin mo sa isang tao, isang bobo, kahit anong paliwanag mo dyan, hindi yan makakaintindi. Kasi bobo nga eh. Diba? So, yun nagtatalo. Kasi, alam na niyang bobo, patuloy pa rin sa anong pakikipagtalo. So, ayun, magulo. Diba? Ito lang ang masasabi ko mga par. Kung sa tingin mo sa isang tao, isang ay bobo, huwag ka nang magpaliwanag dyan. Huwag ka nang marami pang sinasabi dyan. Bakit? Kahit anong paliwanag mo, hindi yan nakakaintindi. Kasi nga bobo. Kung patuloy kang nakikipag, ah, nakikipagtalo dyan, kung palawakin mo ang pag-iisip mo, mas lumalabas na mas bobo ka pa kaysa sa kanya. Bakit? Alam mo na bobo eh, nakipagtalo ka dyan. Di ba? Ganoon lang kasimple. Kung tingin mo sa isang tao, bobo, hayaan mo. Kahit anong paliwanag mo dyan, hindi ka maintindihan dyan. Bobo nga eh. Di ba? Ganun lang. Kasimple. Hayaan mo sila. Panindigan nila yon. May panindigan kayo. So, abangan lang kung anong resulta. Di ba? Kasi yung mga nag-ano dun, ah, marami kasing mga akusa, may mga ah, ano, tawag dyan, kaya nga pinatawag doon sa ibang bansa kasi meron daw paglabag, no? So, Kung mapapatunayan, eh di, wala tayong magawa dyan. May kasalanan ka eh. Di ba? Kung wala naman, eh di mas mabuti. Di ba? Ganun lang kasimple. Ba't pa magtatalo dyan sa ano, social media? Wala. Yung oras na pinag ano ninyo dyan, kung ginagawa nyo yan sa bahay nyo, malaking tulong yun. Yung pagtatalo nyo dyan, walang tulong yan. Maingay nga lang yung pambot. Ayan, no? Papakita ko sa inyo. Yan, no? Oh. Ah, ayun, no? Kita nyo? Ayan. Dumaan. So, ganun lang mga par. Uh, huwag tayo magtatalo-talo para peace, peaceful ang ating mundo. Kasi mas lalong gumugulo yung mundo eh. Nahuli o inaaresto na nga. Andyan pa sa comment section, may, masa, may masaya, mayroong ibang malungkot, nagtatalo. Kasi magkaiba yung panindigan, magkaiba yung uh, ano, magkaiba yung pag-iisip, di ba? So lahat naman tayong tao magkaiba. Iba yung pananaw ng iba, iba rin sa'yo. Ganon. Di ba? Kaya hayaan natin, huwag tayong maggulo. Ang magandang gawin natin, ah, magdasal. Na kung wala na, kung wala talagang kasalanan, di sana naman eh mabigyan ng ah, katarungan, no? Eh kung may kasalanan, talaga sa batas ng tao, kasi iba yung batas ng Diyos at batas ng tao. Kung may batas man, may nalabag man siya sa batas, eh talagang pananagutan. Ganyan yung batas, batas sa tao, di ba? Ganun lang. Sus, nako, kahit saan ako mag-scroll, ay nako, puro Duterte, puro Marcos. Ko, pasensya na sa nabanggit ko, pero talagang ganun eh. Magulo, mas lalong gumugulo. Magdasal tayo sa ating bansa na sana uunlad. Ganun lang mga pre.